Ah, ayan yung asawa niya.
Ano ba yung mga posing namin?
Ano ka? Kasi nung birthday ni nanay mo, hindi mailabas yan eh. Hi!
Ay, Philippines. Oh, anong bati mo?
Ha?
Di ba si Rosco to?
Bumati ka. Opo.
Hello, Philippines! Oo.
Oh, bati ka sa pamilya mo.
Wag na, baka maiyak ako eh.
Oh, bilis nanay. Sabihin mo, nanay.
Nanay!
Hello sa inyo lahat. Tama na, Marie. Tama na, baka na maiyak ako.
Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day nga pala sa lahat, lahat, lahat ng ina. Sa inyo lahat dyan.
Oh.
Hello! From Macau.
Nanay! Come on!
Yan ba yun? Asawa niya?
Ah, oo.
Okay na, Marie, sila naman.
Ayun yung
Ikaw nga, at ilalagay ko dyan nang makita niya.
Hello! Di makikita yung sabi mo sa buong mundo?
Oh.
Baka magkaasawa pa ako niyan.
dito yan.
Pwede.
<laughs> Hello!
Tama, iksi ng buhok ko nung umalis ako dito.
Thanks for Marie! Salamat! Thank you, thank you. Miss ko na kayong lahat. Miss ko na kayong lahat. Hello! Magkikita-kita pa rin tayo.
Si Romel.
Di ba? Sa iba naman. Yun yung pangalawa?
Hindi ah.
Hindi ko nakita yun dito eh.
Parang nakasenyoreta naman tayo kung ganito ano.
Okay lang yan.
Ano yan? Yung stolen shot.
Kaya nga. Hindi naman yung talagang naka paiba-iba naman oh.
Ganun ba tingin namin? Saan ba yan na yun?
Ganda yung duyan oh.
Saan ko ba ito nila ang mag-ama?
Sa harap ng bahay ko.
O yung siyang umuwi, yung hinatid.
Siya.
Nahinyatid. Eh, San Malo na yan.
Oo nga, one side A.
Hello?
Marie, ba't naman nakakaiyak ang mga kanta mo?
Eh, Mother's Day nga eh. Paano nga? Pinupokus ko kay Ate Emy para matitigan siya eh. Lalagay ko dyan.
Nalagay mo. Buti na lang natin si Marie. Alam na alam ang mga ka-video ka. Mga kami, wala kami alam dito. Hello. Ano naman thank you na yan? Thank you. Kasi nandito kami sa bahay ng grupo namin. Ayan, hello. Mila, okay ba yung ginawa ko, no? Pinatay lang kasi wala ko pa kasi nun eh. Ayan, ayan, kahit tatatlo-tatlo kami dyan, no?